Hello mga idol, uh, good morning sa lahat, kumusta? Welcome back mga idol dito sa aking channel N C M Mix Vlog pa rin. So ngayon mga idol, papunta tayo sa isang bahay dito sa San Agustin. Uh, merong nag uh, tumawag sa atin, uh, nagpatulong sa kanyang uh, deepwell uh, water pump mga idol. Uh, nung una, nagpatulong siya sa atin kung paano mag-install kasi siya lang daw yung uh, gagawa kasi nga uh, gusto niyang matuto mga idol ah. So sabi ko sa kanya, okay, tuturuan kita pero pag hindi mo kaya, uh, sabihan mo lang ako at uh, pupuntahan kita para tutulungan natin yung ginagawa mo. So ngayon mga idol, hindi siguro niya napa higop yung uh, water pump or hindi siya nag success. So ngayon tumawag siya sa atin mga idol. So ngayon pupunta tayo sa bahay niya, bahay nila. Ah, nag-intro na lang tayo dito mga idol para pag dating natin doon, diretso na tayo. So ayun mga idol, kita kits doon sa bahay nila. Ah, kung anong nangyari sa, abangan niyo mga idol kung anong nangyari sa uh, kanyang uh, ginagawa mga idol. So nandito, uh, pupuntahan natin para kumbaga i-rescue natin mga idol. So yun, kita kits doon. Ayun mga idol, nandito na tayo sa bahay. Ayan. So mayroon na pala siyang ano mga idol, oh, tangke. So bago pa ito, eh, may hindi pa ma na tanggal yung mga brace na nilagay. So yun mga idol, dito yung balon niya. Ayan. So ito yung ginawa niya mga idol. So medyo malalim. So pag tag-init mga idol, yung tubig nitong balon na to uh, bumaba. So ngayon uh, tumaas ng konti kasi umuulan dito. Nagsisimula na yung ulan dito mga idol. So nandito pala yung water pump. Ayan, oh. So tapos na niyang na-install dito mga idol. Pero ang problema, uh, huminto sa paghigop. So tinisting natin ito, lagyan ito ng tubig. Ayan. So okay naman yung pagka uh, kabit yung pipe, hindi naman bumaba yung tubig dito. So ibig sabihin walang leaking mga idol. So ang problema lang dito, hindi nakahigop. So ititesting natin mga idol kung uh, ano, uh, paandarin natin, tapos i-observe natin mga idol kung hihigop siya mga idol. So yun, pisto muna tayo mga idol.
So yun mga idol, may, mga idol, may nilagay siya ditong control valve mga idol dito para sa buga. Tapos dito may katihan. So kakabit lang natin mga idol. So ngayon mga idol, close muna natin tong valve bago natin paandarin. Sige, on. Saksak na.
That's kuan.
Saksak.
Oh, hinay.
Sige, sige. Asa, asa.
Wala pa tayo.
Hmm? Agas na. Asa ko asa. <laughs> So yun mga idol, humigop, humigop siya mga idol. <laughs> Ah, puntahan natin mga idol para maklaro sa mga idol natin. Ayan mga idol. Oh. Ayun, dire ka. Hari tubig doon. Ayan oh. Malakas na siya mga idol. So obserbahan natin mga idol kung hindi mawawala yung uh, tubig. So ayan mga idol. Unti-unti siyang nawala oh. Ayan oh. Balikan natin dito. Close natin yung valve mga idol. So, so ito kasi yung ano, uh, nagko-control ng pressure. Ayan. Unti-unti natin binuksan mga idol. Yun, gumana na naman siya ulit. Ah, bali, ano mga idol? Ah, half open lang. So, wala. Nawala na po. Nawa gid.
So ayun mga idol, nawala. <laughs> So nawala siya lang mga idol. So yun yung problema dito. Uh, una, andar, higop siya, pero unti-unting mawawala mga idol. So yun yung uh, hanapan natin ng solusyon. Bakit magkaganito siya? Uh, unti-unting humina yung tubig hanggang sa mawala mga idol. Ang gagawin natin dito, tanggalin muna natin yung tubo dito sa loob at ano, tingnan natin kung ano yung uh, diferensya. So yan mga idol, tanggalin natin. Yan mga idol, putulin natin yung tubo at uh, lagyan pa natin ng onion dyan para ayan, painigbalik na lang siguro, lagyan natin ng onion ngayon. Uh, sa ngayon, putulin natin yan tapos i-pull out natin yung tubo para i-check natin mga idol kung ano yung diferensya. Bakit uh, ano, unti-unting mawawala yung tubig. Kasi pag una, nakahigop siya, pero pag nag, hanggang tumatagal, humihina yung tubig mga idol. So yun yung hanapan natin, yung uh, problema niya kung paano natin solusyonan. Yun, tuloy natin mga idol. Ito na mga idol. Okay. Eh, uh, yung tao. Los sudah. Ini yang kinaga ilbon mo sa.
Kung kayo
<laughs> Oo. At na muna kinanit tubig.
ito na daw.
Ulit ulit ito na. Tumoy. Ini ungad. So mga idol, tanggalin natin yung kanyang ejector. Check natin kung ano yung, kung okay lang ba sa ilalim mga idol. Walang nakaharang. Mga idol, tanggalin natin.
Mura magdunay bunbon.
No, siguro bara siguro ana.
Mura may bato na ka. Tanggalon ni. Yun mga idol, parang may mga may bato na nakapasok. Kailangan natin tanggalin ito lahat mga idol. Yun, no? Ito nga mga idol. So ito mga idol. So yan dyan mga idol. I ano natin. Ah, yung nakaharang sa ano. Parang may nakaharang dito sa ejector niya mga idol. Ito. Yan, no? Yun. Ito mga idol. Ito yung makaharang dito sa kanyang pinaka ejector mga idol. So tanggalin natin tong kanyang ano dito sa adapter. Dito sa may foot valve para ayan. So ito pala yung nakaharang mga idol, unti-unting kaya unti-unting mawawala yung tubig kasi maharangan yung butas ah doon sa ano, yun, oh. Kita niyo mga idol sa kailalim, pinakailalim mga idol. Teka lang, lagyan natin yung ilaw para makita mga idol. So ayun mga idol, ayan oh. Yan, napakaliit lang yung butas dito mga idol. Ayan, yung butas na yan, napakaliit lang. So itong bato na to, ayan oh, may bato. So yun yung maharang dito mga idol. Yan oh. Yan, may mga buhangin mga idol na may, may kasamang bato. So ito yung maharang mga idol sa, yan oh. Marami mga idol eh. So may mga ito mga idol. Ito, pag naipon to dito, nagsama-sama sila dito sa maharang dito sa napakaliit na butas mga idol.
Dito. Yun yung maliliit na butas kapag magsama-sama yung buhangin na yan. Itong mga buhangin na ito mga idol. At saka may bato pa. So yan. So meron pa dito sa tubo mga idol. Tingnan natin mga idol. So yun mga idol. Lilinis natin oh. Ayan.
Ano bato ika alga?
Ha?
Ano bato?
Sangko ra de bay?
Di, nasudlag bato siguro ni mong tubo ba?
Ha?
Nasudlag bato niya ah. Kani, gikan dire na masangit dire di sa morang.
Ay ma o to.
Mo di siguro ni anam-anam hinay kay anam-anam bisag sapungan ba. Ya, yun mga idol, balik natin. So mga idol, tapos natin nalinisan tong ejector niya. Ah, wala nang mga buhangin, saka yung mga bato-bato. So hinugasan natin ng tubig mga idol. Ngayon, balik natin para testing natin ulit mga idol kung yun, ito lang ba yung diferensya. Unahin natin ito mga idol. Three, four.
Apa problema?
So yun mga idol, yung buga, ah, yung return ng inuna natin. Sunod natin mga idol itong kanyang suction. Pero huwag niyong kalimutan mga idol na ipasok tong kanyang uh, pinaka-ejector. Dahil pag wala ito mga idol, hindi rin higop yung uh, water pump kasi isa rin ito sa mga tumutulong para makahigop yung deep well ng tubig kahit ano kalalim mga idol. Ah, hindi. Hindi lalagpas sa twenty-five meters kasi twenty-five meters lang yung uh, maximum nito. Kailangan hindi mawala ito mga idol ha, pag yun yung tandaan ninyo. Pag nagkabit kayo ng ejector na twin pipe, ito wag itong kalimutan. Hindi pwedeng mawala ito mga idol. So dito to, plaster. Yan. Tapos ito, itong nipple ito mga idol. So dito ipasok mga idol, yan, ganyan. So kung sundin tong kanyang sukat mga idol, hindi na kailangan tong nipple. Lagyan mo lang ito ng adapter sa P V C, tapos dire-diretso yung one on one doon. Pero pag mag-reduce tayo, kaya tayo maggamit ng ganitong nipple mga idol para makapasok itong kanyang uh, parang nozzle. So yan, tiplonan lang natin mga idol kasi naka-thread to.
Uh, kailangan ng teflon. So bawat dulo mga idol, lagyan ng teflon para iwas leaking. Yan. So lagyan lang natin solvent mga idol para pangpadulas ba mga idol. Kailangan ipasok madulas mga idol. Uh, ano na rin mga, mga idol, tumutulong din to pag sa pag ano, silyo ng tubig. Hindi para walang leaking mga idol. Yan mga idol, kahit uh, ihan tight na lang, okay na. Basta nandito to mga idol. Pati dito sa kabila. Yan mga idol. Iba talaga kapag may solvent mga idol. Malambot lang ikutin. Ayun. So okay. Tapos huwag kalimutan ang cut bulb mga idol. Yan mga idol. Lambot lang, ba? Yun. So yun mga idol. Doon tayo sa dulo. Lagyan natin doon ng elbow at saka onion.
Kanunay.
Okay. Kasi mga idol, panukat natin. Yun, tama lang. Tanggalin natin itong diuno mga idol para madikit natin doon sa suction. Yung kabilang ano mga idol, ah. Papunta sa uh, water pump. So doon tayo sa may loob ng balon, yung tubo na papasok sa balon mga idol. Kukunik natin to para para madugtong yung ano, itong tubo.
Nasa papalit at tawagin ko.
Pasok natin to.
Kita kali kasama ya. Ado na itapain ng nas Melvin ya.
So yun mga idol, tapos natin na i-plaster yung uh, onion dyan yun. Yung onion mga idol ba. Tapos na, yan. Kita niyo. Yan.
Yan mga idol. Susunod natin gagawin mga idol, ipababa na natin yung uh, tubo para ikabit natin dyan. Tubig. Okay.
Sunod dire.
Na. Okay mga idol, tapos na dyan. So balik tayo, lipat tayo dito mga idol. Yeah. Lipat tayo na mga idol. Punuin ng tubig. Sa testing natin mga idol. Eh, basta rin po. Yun mga idol. Lakas ng tubig mga idol eh. Sana hindi mawala mga idol. Yan mga idol oh. So ayun mga idol, mas malakas pa to kaysa kanina. Yan. Sana hindi mawala <laughs> tulad kanina mga idol. Tuloy-tuloy na sana to mga idol. So obserbahan lang natin ng mga ilang minuto mga idol. Pag hindi siya humina, so tuloy-tuloy na to. At yun lang siguro yung problema doon sa kanyang ejector, yung napasukan ng mga uh, bato at saka buhangin. Yun yung nakaharang doon sa daanan ng tubig mga idol. Kasi maliit lang yung uh, butas ng ejector mga idol. Kapag na pasukan ng bato or mga buhangin, yung bato na hindi kasya sa butas niya, talagang makaharang siya mga idol at yeah, haharangin niya yung tubig. Kaya yung nangyari kanina mga idol. So siguro ito na, ayan, tuloy-tuloy na yung mga gas. So hindi tulad kanina, mga ilang minuto lang namin na paandar. Yung unang buga niya ganito, pero unti-unting humihina hanggang nawala siya mga idol. Kaya yun, binaklas natin at eh, i-check, tinicheck, uh, sinicheck natin yung ejector. So yun yung nakita natin mga idol. So siguro okay na mga idol. Pwede na natin itong ipasok doon sa tangke.
Ayan mga idol, matagal-tagal na. So hindi siya, hindi nagbago yung flow ng tubig. Ayan o. So siguro yun ang, yun yung problema kanina mga idol. Okay. So off muna natin yung pump mga idol at ikakabit natin yung fittings. So naka-elbow na yan dyan para pasaka doon sa tangki. At saka yung tangki mga idol, lagyan pa natin ng bulb bulb yun para hindi uh, agas yung tubig. Kasi sa drain, drain ano niya, drain, uh, drain hole, wala pang pang ano, pangharang. Lagyan natin bulb. So yun mga idol. So yun mga idol. Ah, tapos na natin naikabit yung mga hose doon sa taas. Pwede natin i-testing at pas, pa, pasukin yung tubig doon sa tangke. So yun. Ayun mga idol. Pakinggan natin doon bagsak ng tubig. Ayun. Ayan na mga idol. Yun mga idol, nandyan na yung tubig. Bumagsak na yung tubig sa tangke. <laughs> Ayan mga idol. Medyo maulan pa mga idol eh. Yan o. Woo! So yun mga idol, successful tayo mga idol sa pag-rescue dito sa ating uh, subscriber mga idol. So ita, is, ita, isa to sa ating mga subscriber mga idol, mga idol. Uh, tinulungan natin. So yun mga idol, gusto niyang matuto na magkabit ng deepwell uh, water pump dito sa kanyang uh, balon. So yung kanyang ano mismo, yung kanyang uh, water system. Uh, dahil malalim yung kanilang balon mga idol. So gusto niyang matuto, kaya yun, hinayaan natin na tinuruan natin kung paano mag-set up. Ngayon, na-set up na niya. Kaso lang mga idol, hindi niya namalaya na, na napasukan pala ng bato yung tubo na kinakabit niya. So yun yung mga dahilan mga idol na hindi humigop yung water pump. Okay na sana yung set up mga idol. Kaya lang, ah, yun, hindi niya alam na may bato pala na nakaharang doon sa ejector. Kasi maliit lang yung butas yung ejector mga idol. Kaya yun, yun yung ah, ano mga idol, dahilan.
<laughs> Yun mga idol. Yan, may tangke, nakapasok na yung tubig mga idol. So pinupuno na niya ng uh, water pump yung tangke. Kaya yun, pumasok na yung tubig. So okay na okay na mga idol. So yun mga idol. So yun nga, yung sinasabi natin, tuloy natin. Nirescue natin mga idol yung uh, isa sa mga subscriber natin dito sa uh, San Agustin, Talibon, Bohol mga idol. Kaya yun, nirescue natin yung kanyang uh, ginawa kasi nagpatulong siya mga idol. Dahil hindi nga humigop yung uh, water pump. Uh, humigop siya mga idol. Yung umpisa lang, yung andar nga bago, yung umpisang andar niya mga idol, humigop siya ng tubig. Malakas naman. Kaya kaya lang unti-unting humina yung tubig hanggang sa mawala mga idol. Dahil pala may nakaharang na mga bato doon sa kanyang ejector mga idol at hindi makalabas yung bato kasi hindi magkasya sa butas ng ejector mga idol. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna ito yung mga yung video natin mga idol kasi yun yung purpose natin sa pagpunta uh, natin dito mga idol ay pahigupin yung water pump at papuntahin yung tubig dyan sa uh, pinakatangki mga idol. At yun, nagkakarga na siya. So yun, successful na. So hanggang dito lang muna yung video natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli mga idol. Uh, hanggang sa muli nating pagkikita at hanggang sa sunod na mga vlog natin mga idol. So yun, maraming salamat. God bless sa ating lahat mga idol at bye bye.